Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang hindi na nga daw po isang championship contender ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang makukumpleto na nga daw po ang super team ng Los Angeles Lakers. Matapos nga ang sobrang nakakadismayang pagkatalo ng Golden State Warriors sa kanilang huling game kontra sa Los Angeles Clippers ay bumagsak na nga sa 9 wins at 11 losses ang kanilang kasalukuyang record ngayon kung saan pang 11 na nga sila sa standings ng Western Conference. Kaya dahil nga dyan ay hindi na nga talaga maganda ngayon ang kalagayan ng kanilang kupunan lalo pat dalawang beses na nga silang nakakakambakan ng kanilang mga kalaban ngayong linggo. Una na nga ay noong nasayang nila ang kanilang 24-point lead laban sa Sacramento Kings na sinundan rin naman ng pagsayang nila sa 22 points na kalamangan kontra sa Los Angeles Clippers. At kasabay nga ng mga pagkatalong nangyayari ngayon sa Golden State Warriors ay matapang na ngang sinabi ng dating NBA superstar na si Kevin Garnett na hindi na nga daw po isang playoff contender ngayon ang kanilang kupunan since sobrang hina nga ng ipinapakita nitong performance. Ni hindi man lang nga daw po makakapasok isang play-in team ang Warriors gayong marami nga siyang mga nakikitang kupunan na mas gumagaling na kumpara sa kanila. Well, hindi rin naman nga ninyo masisisi si Kevin Garnett bakit nasabi niya ang ganiyang pahayag sa Warriors gayong nasanay na nga tayo na parating nagdodomina ang kanilang team sa kanilang mga laro especially sa kanilang mga home games. Pero ayun nga sa head coach ng Warriors na si Coach Steve Kerr, kakasimula pa lang naman nga daw po ng season kaya marami pang pwedeng magbago sa kanilang kupunan. Meron rin naman nga silang sapat na oras para makagawa ng move na siyang magpapalakas ng kanilang lineup. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang makukumpleto na nga daw po ang super team ng Los Angeles Lakers. Sinabi na nga mismo mga katrops, ng kanilang superstar na si LeBron James na sobrang saya nga daw po niya gayong paunti-unti na ngang nakukumpleto ang kanilang lineup sa pagbabalik na ng kanilang mga player na nagtamo ng injury katulad na lamang ni Jared Vanderbilt. Pero nilinaw nga niya na hindi pa iyon ang tunay na lakas ng Lakers gayong alam naman nga po ninyo na hindi pa bumabalik sa kanilang lineup sina Gabe Vincent at Rui Hachimura, pero once nga na makapaglaro na silang dalawa sa mga susunod na araw ay dito na nga natin masasaksihan kung gaano talaga kalakas ang kanilang binuong super team ng nagdaang off-season.
And speaking of Hachimura mga katrops, ayon nga sa naging pahayag ni Coach Darvin Ham, inaasahan na nga daw niya na makakabalik at makakapaglaro na ito sa darating na in-season tournament game laban sa Phoenix Suns, habang pagdating naman nga kay Vincent, as of now nga daw ay maganda rin naman ang progreso ng pagre-recover nito sa kanyang natamong injury. Sa katunayan, nagsisimula na nga itong tumakbo sa kanilang anti-gravity treadmill, sinisimulan rin naman nga nito ang kanyang conditioning, bumubuhat rin naman nga ito ng weights at nagpa-practice ng kanyang shooting. Pero naniniwala nga ang kanilang kupunan na maghihintay pa sila ng ilang linggo bago ito makapaglaro sa kanilang lineup.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.